Kitang yan, kitang. Guys, for today's video, gagawa tayo ng kitang para sa banak. Yan, mag-iwa muna tayo ng styro. Ito lang kaliliit. Kasi tatali natin sa nylon. Ito. Ito yung nylon natin. Pagtatalian. Mula dun sa ah, magulo lang yung video natin, no? Yan. Ito. Ito, tutorial po ito para sa, kasi mainit. Eh, kaysa maghagis-hagis ka dyan ng magbibibilad, pwede naman tong kitang. Gawa na natin kitang yung banak. Tatali mo yung styro dito. Kabilaan yan. Tap natin ang kitang pangbanak. Ito yun, no? Ito yung floater niya. May line niya na number eight na nylon. Tapos number six yung nylon sa kawil. Dala-dalawa. Ayan, tinali ko na. Hanggang dito yung sa dulo. Ayun, no? Kita ba? Ito rin yung sa gitna. Bali, tatlong floater. Ang bawat dulo po nito, ayan, meron din. Ayan yung kawil, dala-dalawa. Ang pain nito, isa dito sa isang tinapay, ito isang sea worm. Ito yung floater na isa. Ito yung pinaka-line nito, lalagyan natin ng bato dito sa dulo. Para pang ano niya, pundo. So ilalagay natin dyan mamaya. Oh. Yan. Ayan, try natin. Yun, oh. Ayun na, yun na, yun na, guys. Ang laki. Ang laki, guys. Ayan, ang laki. Ang laki na, ayan. Yung sinasabi ko, guys, pwede kayo maglagay ng kitang. Ang banak, ayun, oh. Kita nyo? Ang laki. Ang laki, oh. Ito. Ito, malaki isa. Ayun, ayun. Ayun, guyod-guyod na yung ano. Ayan, oh. Ayan, oh, guyod-guyod, oh. Ayan, oh. Guys, pwede na. Sa Panginoon. Dito. Guys, oh. Ayan, oh. Ayan.